Sino ka? Anong ginagawa mo sa bundok namin?
Opo si Elias. Ako po'y narito upang hanapin si Kapitan Pablo.
Patawad po, Ginoong Elias. Sundan ninyo ako.
Go.
Dito na po tayo, Ginoo. Dito na lang po ako. Kapitan Pablo, dito na po ang bisita ninyo.
Elias! Ba't ka na pa rito?
Matagal ko po kayong hinanap. Lahat po yata ng bundok ay akin na napuntahan. Nais ko lamang pong yayain kayo na manirahan kasama ko. Para ko na kayong ama. At nais kong suklian ang kabutihan ninyo sa akin noon.
Oh, Elias. Nais kong gawin yun pero hindi maaari. Hindi ako makakabalik doon kung sa malapit sa mga kura. Ginahasa na isang kura ang aking anak. Wala akong nagawa. Hindi ko man lang siya naipagtanggol. Isa akong duwag, isa akong duwag.
Yan po ba ang rason kung bakit kayo nanirahan sa bundok? Huwag kayong mag-alala. Ipaghihiganti ko kayo, ang inyong anak. Kasabay ng paghihiganti ko sa aking mga ninuno, ipapahayag ko to sa general.